Nakatakdang isalang sa incinerator itong mahigit 400 kilo ng illegal drugs na nagkakahalaga ng mahigit 1.77 billion na pesos. Ito yung mga nasabat sa iba't ibang illegal drug operations ng ating PDEA at ng PNP NCR. Kabilang na dito itong nahukay na 900 milyong pisong halaga ng shabu dyan naman sa Claveria, Cagayan.
In the days ahead, the war against this menace will continue with even stronger resolve, and we will use every resource possible and available to finally win this war for our countrymen.
Director Isidro Lapeña at Chief PNP Ronald Bato de la Rosa, itong pagsira sa droga, kabilang dyan yung mga expired na mga gamot. Ipapasok itong mga droga dito sa industrial incinerator at 24 na oras itong babantayan itong proseso ng pagsusunog na gagawin dito sa illegal na droga. Ayon dito kay Director Belen Banog, PDEA Lab Service, babantayan ng mga ahente ng PDEA Region 4A itong area at kinabukasan ay itetest kung talagang nasunog lahat. Sunod dyan, itetest nga ng mga chemist ng PDEA kinabukasan yung residue para matiyak na talagang nasunog lahat.